Mga idol at kabayan, breaking news! Department of National Defense nagsalita na walang kudetang mangyayari sa Pilipinas. Malakas at suportado ng Armed Forces of the Philippines at Department of National Defense ang konstitusyon ng bansa. Dagdag pa ng kalihim, hindi militar ang problema at hindi rin militar ang solusyon sa kinakaharap ng Pilipinas sa kasalukuyan.
And with respect to political issues, hindi militar ang solusyon.
Sir, hindi makikialam ang military dun sa mga panawagan ng taong bayan na kumilos ang gobyerno at uh, uh, Marcos resign niya yung panawagan sa rally noong nakaraan, sir.
O anong gagawin ng sundalo? Anong gusto nilang ipagawa sa sundalo? At hindi na ba tayo natuto kapag nag-intervene ng military, hindi maganda ang kinalalabasan?
Nagbalak na mag-coup, may mga ganun si
Walang nagbalak sa A F P. Maraming nagdadasal na may, may nagbalak sana.
Mm.
Ko, pero walang nagbabalak sa A F P.
Wala nang.
Okay na.
Salamat po.
Kayo ba gusto nyo uh, makialam ang uh, militar tapos mawawala kayo ng trabaho?
Salamat, sir.
<laughs> Dahil magkaka- hindi, hindi natin gusto lahat yun, hindi ba?
Chinese survey vessel pinalayas ng mga otoridad matapos itong mamonitor na pumasok sa katubigang nasasakupan ng Taiwan. China naduduwag kapag nilalabanan ang kanilang kalokohan sa mga karagatan. Chinese underwater drone na recover sa Palawan. Parami ng parami ang palihim na pang-iispiya at pangangalap ng China ng mga impormasyon sa ating mga karagatan maging sa kalupaan ng Pilipinas. Isang survey vessel ng China na tangkang pumasok sa katubigan ng Taiwan. Agad naman itong hinabol at pinalayas ng Taiwan Coast Guard dahil sa maagap na aksyon ng mga otoridad ng Taiwan. Napilitang lumihis ng ruta ang nasabing survey vessel ng China. Ganito rin dapat ang gawin natin kapag nakita ng Philippine Coast Guard, aksyon na na agad. Huwag nang hayaan na masanay ang mga barko ng China na paggala-gala lang sa mga karagatang sakop ng ating bansa.
呼叫向阳红十八，呼叫向阳红十八，这里是中华民国海巡署 P P 一百三十三级广播。你未经许可进入我方水域并从事违法活动，你的行动已影响我国海域秩序及安全，且违反我相关法令，请立即离开，否则我船将依法采取必要行动。
Sa ibang balita naman sa Palawan, nasa kamay na ng Philippine Coast Guard ang pinakabagong na-recover na underwater drone ng mga mangingisdang Pilipino sa katubigan ng Barangay Barangunan, Linapacan, Palawan. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang underwater drone ay may habang labintatlong talampakan. Ang nasabing drone ay dadaan ngayon sa iba't ibang mga pagsusuri at investigasyon. Ayon sa mga letrang nakaukit sa nasabing drone, ito ay pinaniniwalaang mula sa China. Talamak ng mga kabayan na ang ginagawang palihim na pangangalap ng China ng mga impormasyon sa karagatan maging sa kalupaan ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, inihayag ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na stable ang Armed Forces of the Philippines. Ayon kay Secretary of National Defense, hindi raw militar ang problema ng bansa at hindi rin umano militar ang solusyon. Nilinaw din niya na wala raw nagbabalak na coup o kudeta sa Armed Forces of the Philippines. Ayon sa kalihim ng depensa, ang problema ng bansa ay hindi militar. Ang solusyon hindi rin militar. Ang solusyon ng mga problema ay tamang project management.
President, kahapon na hindi daw po stable ang Marcos administration. What can you say about that, sir?
Stable po ba tayo o hindi?
Well, of course, ah, eto, sa ganang akin, sa Department of National Defense, stable ang armed forces. Dahil ang problema ng bansa ay hindi militar. Ang solusyon, hindi din militar. Ang solusyon ng mga problema ay tamang project management, tamang pagtugon sa infrastruktura na sinusubukan tugunan, at ang korupsyon na dapat ang mga da, may kinalaman dito kahit sino, kahit na gaano kataas, ay maparusahan at mahusgahan ng tama. At credibility issue ito at seryoso ang presidente dito, no? So, political, politically, may political problems. Hindi naman natin uh, tinatanggi yun eh. So, politika din ang solusyon. May corruption problems, ju- judicial ang solusyon at prosecutorial. Military has no problem with respect to political issues. And with respect to political issues, hindi militar ang solusyon.
Sir, hindi makikialam ang military dun sa mga panawagan ng taong bayan na kumilos ang gobyerno at ah, ah, Marcos resign niya yung panawagan dun sa rally noong nakaraan, sir.
O anong gagawin ng sundalo? Anong gusto nilang ipagawa sa sundalo?
Hindi kayo ah, matitinag dun sa mga panawagan ganun, sir, na ang Marcos admin, ang taong bayan, sir, na
Sino nga ang nananawagan? Taong bayan ang nananawagan?
yes, sir.
Lahat ng taong bayan?
Dun sa nakaraang rally, sir.
Certain groups lang po. Certain groups lang po.
Certain groups, maliliit lang yon. Magpa, mag, magpa-referendum kayo kung yan ang panawagan ng taong bayan. At hindi na ba tayo natuto kapag nag-intervene ng military, hindi maganda ang kinalalabasan? Oh. Hindi ba dapat patatagin natin ang mga institusyon natin?
Secretary, can,
Hindi ang militar ang solusyon sa maraming bagay, magmula flood control hanggang korupsyon. Hindi militar ang solusyon. Ang solusyon ay pagpapatatag at papagtibay ng ating mga institusyon.
Sir, can you say for certain po na ang A F P ay um, um, committed, sir, sa uh, Constitution, kay Presidente?
Of course, of course, of course, of course.
Mm-hmm.
There are political problems, naturally. Hindi naman natin matatanggihan.
Pero ang solusyon, hindi ang military at alam nila hindi sila ang gamot dito.
Sir, nagkaroon ng issue kasi nung September twenty-one rally daw na meron mga nagbalak na mag-coup, may mga ganong chismis.
Walang nagbalak sa A F P.
Hmm.
Maraming nagdadasal na may, may nagbalak sana.
Mm.
Ko, pero walang nagbabalak sa A F P.
Wala yung mga ano, grumblings daw or discontent, walang
Lahat ng organisasyon may, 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 may discontent.
discontent.
Pero kung ang mga discontent na ito ay may kinalaman sa pag-aaklas, hindi yon. Dasal ng iba yon.
Mm-hmm.
Pero hindi mangyayari yon.
Wala nagsusulsol, sir.
Eh meron siyempre sumusulsol. Eh kayo na nga nagsasabi na may sumusulsol. Pero papatulan ba yung sulsol? Eh malayo yun.
Okay na.
Salamat po.
Thank you, sir.
Salamat, sir.
Sir.
Kayo ba gusto nyo uh, makialam ang uh, militar tapos mawawala kayo ng trabaho? <laughs> Dahil magkaka... Hindi, hindi natin gusto lahat yun. Hindi ba?
Sir, comment lang po, sabi ni uh, Sen uh, Ronald Bato de la Rosa, yung mga retired uniform personnel daw po ay galit. Galit daw po, sir. Ano po masasabi?
Ah, ah, ang retired uniform personnel may kanya-kanyang mga opinion. Pero kung ito magdudulot sa pag-aklas ng militar, ibang usapan yun, hindi mangyayari yun.
Sir, the A F P remains supportive of the Marcos administration.
It remains supportive of the Constitution, naturally, and the chain of command is very important. No? And it is important that they do not do roles which is not theirs to play. We have already had several experiences uh, with uh, military interventionism, and I think uh, the country has learned, should have learned its lesson.
Thank you.
Are like static on a radio. They make noise, but they don't actually change the signal. Our focus is locked on our mission, and that is to protect the people and secure the state. Inyong Sandatahang Lakas ng Pilipinas, and we remain to be a professional organization. So we are one, as we have always stated, if there's one A F P, there's one Philippines, and with strong A F P and strong Philippines. Ito pong sinasabi niyong mga movement na ito, no? Ah, na meron daw pong mga plot na sinasabi dyan. Klaro po, wala po itong katotohanan, and uh, the A F P is intact, professional, and disciplined.
Laban Pinas.